You guys, oh, parang heart, no? Yan, butas-butas na yung, ano, towel ni Kevin. Yan. Wala na, hindi na niya ginamit yan. Butas na, oh. Oh. Butas na, guys. Yan. Uh, po, ah. Ignabuwa. Wow. Wow. Ate. Okay, usa. Nare. Nara. Yan. Oh, yan. <laughs> Gawin na lang ano yan, punas. Pangpunas. Marami pa lang pangpunas dito sa kwarto ni Kevin. Oh, gala walang... guys Bukas. Oh. asaman awo yeah. oh, kana be. Doy, iko doy. Bukas, guys. Bukas. Bukas na yan. <laughs> <laughs> butas sa <ang> itlog <laughs> ah, butas na daw itlog. Oh, okay, tingnan nyo. Oh. Ayan, guys. Tingnan nyo. <laughs> <laughs> butas. Kitang puwet. <laughs> kitang puwet ni Inday. <laughs> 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 uh, kitang puwet. In. Butang na diri, day. Kaya trapo na na, day. Kaya pang trapo na na. <laughs> Matawa ano naman. Grabe ang labahin namin yan. Labahin namin, oh. oh dami. Ay, hey guys, tignan nyo. Isang buwan matapos yan. Oh, ang dirt Mm-mm, very dirt. Ang uh, baho, guys. Very dirt. Ang baho. Mm-mm. Ang baho. Ay, pakailam, guys. Kaya, Kevin. Kevin. Hindi para marunong mag maglinis din yung kwarto. Kaya nga nilinisan natin, <laughs> walang linis. Mabahit <laughs> guys. Oh, gwapa kaya ako ano, cellphone. Hmm, gwapa kayo, no? Oh, wow, nice kayo, no? Mm. Nice, lagi tayo, no? Mm. Wow, nice you. <laughs> aku ne, uh -huh. ikaw to you! Uh hmm, -huh. aku nih, kita auto pergi aku nih.